Hello guys, kumusta po kayo lahat? Shoutout po sa inyo lahat, lalo na sa mga subscribers. Salamat sa inyo mga idol. Kumusta po kayo, kumusta po kayo lahat dyan? Lalo na po sa mga viewers. Maraming maraming po salamat po sa inyo mga idol. Saludo po sa inyo. Kumusta po kayo lahat dyan? Ng mga nanonood sa mga video ko. Salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much all subscribers and viewers. Kumusta na kayo mga idol, mga O F W natin, mga kababayan dyan? Mayong udto, mayong gabi, mayong aga, maupay na aga mga Waraynon, Tacloban, mga Bisaya, kapwa ko Bisaya, Cebu, mayong buntag, mayong udto, mayong udto. <laughs> Kumusta mo diha? Kumusta na kayo lahat dyan mga idol? Busy naman tayo ngayon sa trabaho, kaya gagamit naman tayo ng gloves. Puro bakal naman ngayon gagawin. Papasalamat talaga ako sa, sa lahat po sa mga kapwa ko creators, sa mga idol, kapwa ko contents, gumagawa ng mga video. Salamat po sa inyo lahat mga idol. Palagi kayo mag-iingat dyan. Update lang po tayo sa mga video natin. Nagpapasalamat lang po ako sa mga nanonood sa mga video. Buong mundo nanonood po sa mga video. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo lahat mga idol. Saludo po ako sa inyo lahat talaga, promise. Oras na po, bumalik po tayo sa trabaho. Kasi mamaya darating na si boss. Gagawa tayo ng trabaho. Tapos na po tayo gumawa ng content, babalik na po tayo sa trabaho. Lahat ng mga trabaho natin, kapwa ko mga trabahador, kapwa ko mga trabaho sa ibang bansa o sa Pilipinas man. Lahat tayo mag-iingat lagi mga idol. Salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much for watching mga idol. Salamat sa inyo lahat. Thank you so much. Bye-bye mga idol. Salamat po sa inyo lahat. Please subscribe po mga idol. Like and subscribe po. Salamat po sa inyo lahat mga idol. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. Bye-bye. Salamat po sa inyo lahat mga idol. Thank you so much po.